Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay gusto kong ibahagi sa inyo ang isang napaka-epektibong produkto ng diabetes na nabili ko para magamit ng aking ina. Ito ang Golden Insu, isang napakagandang Japanese product. Ang aking ina po ay may type one diabetes at dahil dyan ay mabilis siyang pumayat. Siya po ay nabawasan ng walong kilo sa loob lamang ng isang linggo. Labis akong nag-alala sa kalagayan niya, kaya agad-agad ko siyang dinala sa ospital. Doon, pinayuhan siya ng mga doktor na gumamit kaagad ng Golden Insu. Bilang karagdagan sa pagbaba ng kanyang timbang, ang aking ina ay madalas na nakakaramdam ng pagod. Isa ito sa katangian o palatandaan ng diabetes. Gayunpaman, tinulungan ng Golden Insu ang aking ina na maalis ang mga sintomas na iyon pagkatapos lamang ng dalawang linggo. Bago uminom ng Golden Insu, ang blood sugar ng aking ina ay nasa seven point eight percent. Mataas na antas ito at nangangailangan ng agarang pagpapagamot. Kung hindi, lalala ang mga komplikasyon. Buti na lang at matapos gumamit ng dalawang boxes ng Golden Insu, bumaba sa six percent yung blood sugar niya. Ito ay nagpapahiwatig na nasa ligtas na level ang kanyang blood sugar. Bilang karagdagan sa pagbaba ng blood sugar ng aking ina, natulungan din siya ng Golden Insu para di mapagod. Nagbalik yung gana niya sa pagkain at unti-unti siya nakakabawi sa mga timbang. Mahal na mahal ko ang aking ina at natutuwa ako na tinulungan siya ng Golden Insu para gumaling. Bukod sa aking ina, ang aking ama ay may sakit din na mahabang panahon. Lagi siya nauuhaw at naiihi sa gabi. Bago pa yun talaga mataas na ang blood sugar niya na umabot ng eight percent. Malaki ang ginastos ng aking tatay sa pagpapagamot pero hindi naging epektibo. Pero sa paggamit ng Golden Insu, bumuti ang kalusugan ng aking ama. Sa kasalukuyan, pinapanatili ng aking mga magulang ang paggamit ng Golden Insu kasama ang isang malusog na pamumuhay upang mapanatili mababa ang kanilang blood sugar. Ang Golden Insu ang pinakamura sa mga produktong diabetes na nabili ko. Para sa aking mga magulang, ito ang pinakamabisa. Gusto kong ibahagi sa may mga diabetes at nag-aalala tungkol sa sakit na ito. Bumili kayo ng Golden Insu ngayon para magamit. Sana'y makatulong sa inyo ang gamot na ito.